Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class T V. Ngayon ay ipagpapatuloy natin ang ikalawang bahagi ng ating aralin tungkol sa mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Sa araling ito ay gagawin natin ang mga pagsasanay tungkol sa paksa. Handa ka na ba? Muli, narito ang mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Gawaing pagsasaka, gawaing pangingisda, gawaing pagmimina, gawaing panggugubat, at gawaing pangnegosyo at komersyo. Piliin ang letra ng tamang sagot sa bawat tanong. Maaari mo ring isulat ang iyong mga sagot sa iyong kwaderno. Ano ang pangunahing suliranin ng mga magsasaka sa Pilipinas na nakakaapekto sa kanilang kita? A. Sobrang dami ng ani. B. Labis na tubig sa mga taniman. C. Pag-aangkat ng mga produkto mula sa ibang bansa. D. Pagko-convert ng mga lupang sakahan upang pagtayuan ng mga subdivision. Ang tamang sagot ay D. Pagko-convert ng mga lupang sakahan upang pagtayuan ng mga subdivision. Ano ang nagiging bunga ng kapabayaan at maling paggamit ng ating mga yamang lupa? A. Polusyon sa lupa. B. Polusyon sa tubig. C. Polusyon sa kuweba. D. Polusyon sa katawan. Ang tamang sagot ay polusyon sa lupa, letter A.
Anong pandaigdigang samahan ang naglalayong magsagawa ng pananaliksik tungkol sa bigas at kung paano pa mapauunlad ito? A. Department of Agriculture. B. International Rice Research Institute. C. Union of Concerned Scientists. D. Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development. Ang tamang sagot ay B. International Rice Research Institute. Ano ang tawag sa paraan ng pagsasakang isinasagawa sa mga gilid ng bundok o burol at upang maiwasan din ang erosyon o pagguho ng lupa? A. Key Production Area o K P A. B. Integrated Pest Management o I P M. C. Sloping Agricultural Land Technology o S A L T. D. Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP. Ang tamang sagot ay C. Sloping Agricultural Land Technology. Anong sektor ng ekonomiya ang nakatuon sa pagsasaka, pangingisda at paghahayupan? A. Agrikultura. B. Industriya. C. Paglilingkod. D. Kalakalang panlabas. Ang tamang sagot ay A. Agrikultura. Ano ang pangunahing hamong kinakaharap ng mga mangingisda sa kasalukuyan? A. Ang pagtaas ng tubig sa dagat, ilog at sapa. B. Pag-aangkat ng mga produkto mula sa ibang bansa. C. Ang pagtaas ng produksyon ng isda at iba pang yamang dagat. D. Ang pagbaba ng produksyon ng isda at iba pang yamang dagat. Ang tamang sagot ay D. Ang pagbaba ng produksyon ng isda at iba pang yamang dagat.
Ano ang mga pangunahing dahilan ng pagkasira ng mga coral reefs? A. Paggamit ng pinong-pinong mga lambat. B. Pagdayo ng mga turista sa mga baybaying dagat. C. Paggamit ng malalaking sasakyang pandagat. D. Paggamit ng dinamita, cyanide at pagsasagawa ng muro-ami. Ang tamang sagot ay D. Paggamit ng dinamita, cyanide at pagsasagawa ng muro-ami. Anong paraan ng pangingisda ang ginagamitan ng mga lambat na may nakalagay na malalaking bato o bloke ng semento at inihahampas sa bahura at mga koral? A. Muro-ami. B. Pamimingwit. C. Paggamit ng cyanide. D. Pagpapasabog ng dinamita. Ang tamang sagot ay A. Muro-ami. Ano ang tawag sa mga kakahuyan ng bakawan na nagsisilbing tirahan ng mga isda? A. Aquarium. B. Coral Reef. C. Marine Park. D. Mangrove Swamp. Ang tamang sagot ay D. Mangrove Swamp. Ano ang dahilan ng pagkasira ng mga mangrove swamp? A. Ang pagdami ng mga mangingisda. B. Ang malawakang pagputol sa mga bakawan. C. Ang patuloy na pagtatapon ng mga basura. D. Ang pagtatanim ng mga puno ng bakawan. Ang tamang sagot ay B. Ang malawakang pagputol sa mga bakawan. Bakit ipinagbabawal ang paggamit ng pinong-pinong lambat? A. Upang ang maliliit na isda ay hindi mahuli. B. Upang ang malalaking isda ay hindi mahuli. C. Upang walang mahuling isda ang mga mangingisda. D. Upang hindi maubos ang mga ibinebentang pinong lambat sa mga pamilihan.
Ang tamang sagot ay A. Upang ang maliliit na isda ay hindi mahuli. Alin sa mga sumusunod ang isang paraan ng pangangalaga sa likas na yaman ng bansa? A. Pagtapon ng basura sa ilog. B. Pagkakaingin sa kagubatan. C. Paggamit ng reusable na bag sa pamimili. D. Pagputol ng puno ng walang pahintulot. At ang tamang sagot ay C. Paggamit ng reusable na bag sa pamimili. Ano ang tawag sa muling pagbuhay at pagpapanauli ng mga puno? A. Deforestation. B. Pagkakaingin. C. Reforestation. D. Quarrying. At ang tamang sagot ay C. Reforestation. Anong gawain ito kung saan sinusunog ang mga damo at puno sa kagubatan para ito ay mapagtaniman? A. Deforestation. B. Kaingin. C. Reforestation. D. Quarrying. At ang tamang sagot ay B. Kaingin. Ano ang layunin ng Oplan Sagip Gubat ng D E N R? A. Ang ganap na pagbabawal sa pagpunta sa mga kagubatan. B. Ang ganap na pagbabawal sa pagtutroso sa lahat ng matatandang gubat. C. Ang pagbabawal ng pagtatanim ng mga puno sa loob ng kagubatan. D. Ang pagpapahintulot ng pagtutroso sa lahat ng gubat. Ang tamang sagot ay B. Ang ganap na pagbabawal sa pagtutroso sa lahat ng matatandang gubat.
Ano ang tawag sa paraan kung saan isinasagawa ang pagmimina sa pamamagitan ng pagpapasabog, paghuhukay, o pagtibag ng mga kabundukan? A. Deforestation. B. Reforestation. C. Kaingin. D. Quarrying. Ang tamang sagot ay D. Quarrying. Anong tawag sa sistema ng pagsulong ng bansa sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya? A. Distribution. B. Industrialisasyon. C. Paglilingkod. D. Kalakalang panlabas. Ang tamang sagot ay industrialisasyon. Tukuyin kung anong gawaing pangkabuhayan ang inilalarawan ng sumusunod na mga hamon at programa. Ito ba ay gawaing pagsasaka, gawaing pangingisda, gawaing pagmimina, gawaing panggugubat, o gawaing pangnegosyo at komersyo? Maaari mong isulat ang iyong mga sagot sa iyong kwaderno. Pagbaba ng produksyon ng mga isda at yamang dagat. Ito ay gawaing pangingisda. Pagbabawal sa pagkakaingin. Ito ay gawaing panggugubat. Pagkakaroon ng polusyon sa lupa. Ito ay gawaing pagsasaka. Pagkaubos o pagkakalbo ng mga kagubatan sa bansa. Ito ay gawaing panggugubat.
Paglulunsad ng mga batas na nagbabawal sa pagsira ng mga coral reefs. Ito ay gawaing pangingisda. Pagpapaunlad sa pagpapanatili sa mga pook minahan sa bansa. Ito ay gawaing pagmimina. Pagsasagawa ng industrialisasyon ng pamahalaan. Ito ay gawaing pangnegosyo at komersyo. Pagtatanim sa gilid ng bundok o burol upang maiwasan ang erosyon. Ito ay gawaing pagsasaka. Panganib na kinakaharap sa pagpasok sa mga kuweba o minahan. Ito ay gawaing pagmimina. Panghihikayat ng pamahalaan sa mga mamamayan na magtatag ng maliliit na negosyo. Ito ay gawaing pangnegosyo at komersyo. Tukuyin kung tama o mali ang isinasaad ng bawat pahayag. Maaari mo ring isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Narito ang mga pahayag para sa bilang isa hanggang apat.
Tingnan nga natin kung tama ang iyong mga sagot. one. Paggamit ng dumi ng hayop at nabubulok na halaman bilang pataba. Tama. two. Pagsira ng mga mangrove forest at coral reef. Mali. Pagbibigay ng pahintulot ng pamahalaan sa mga kumpanyang magtayo ng mga pagawaan at industriyang malapit sa dagat, sapa, lawa at ilog. Mali. four. Pagbabawal sa paggamit ng mga pinong-pinong lambat sa pangingisda. Tama. Narito naman ang mga pahayag para sa bilang lima hanggang pito. Narito ang mga tamang sagot. five. Pagbubungkal ng lupa, ngunit di muna ito tatamnan upang muling manumbalik ang kalusugan nito. Tama. six. Pagpapatayo ng mga marine park upang makita ng mga tao ang kagandahan ng karagatan. Tama. Pagtatanim sa mga gilid ng burol at bundok upang maiwasan ang erosyon. Tama. At narito naman ang mga pahayag para sa bilang walo hanggang sampu. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. eight. Pagbibigay ng pahintulot sa pagsasagawa ng kaingin sa mga piling kagubatan. Mali. Pagsasagawa ng pananaliksik hinggil sa makabagong paraan ng pagtuklas ng mineral. Tama. Pagtatapon ng mga dumi ng minahan malapit sa mga sakahan at tirahan. Mali. Tukuyin kung ang pahayag ay tumutukoy sa hamon, sa gawaing pangkabuhayan sa bansa o kung ito ay oportunidad. Maaari mo ring isulat ang iyong mga sagot sa iyong kwaderno. Para sa bilang isa hanggang apat.
Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. one. Pagsasagawa ng illegal quarrying o pagpapasabog at paghuhukay sa mga kabundukan. Hamon. two. Pagtuturo sa mamamayan na mag-recycle. Oportunidad. three. Pagtatayo ng marine park. Oportunidad. four. Pagko-convert ng mga lupang sakahan upang maging subdivision o golf course. Hamon. Narito naman ang para sa bilang lima hanggang walo. At narito ang mga tamang sagot. five. Pagkasira ng mga mangrove swamp, bunga ng pagputol sa mga bakawan na nagsisilbing tirahan ng mga isda. Hamon. six. Pagsasagawa ng reforestation sa ating mga kagubatan. Oportunidad. seven. Pagsasagawa ng sloping agricultural land technology. Oportunidad. eight. Polusyon at pagkasira ng kalikasan, bunga ng industrialisasyon. Hamon. At narito ang para sa bilang siyam hanggang sampu. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. nine. Pagpapatupad ng D E N R ng Oplan Sagip Gubat kung saan ipinag-uutos ang ganap na pagbabawal sa pagtutroso. Oportunidad. ten. Pagsasagawa ng pag-aaral at pananaliksik sa mga minahan sa pagtuklas ng mineral. Oportunidad.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class T V. Subscribe, like, and share. Thank you.